Okay na yan. Kasi hanggang dito naman yung flooring ko. Kunin ko yung kapantayan mo. Tatasan na
Ah, bali tataasan na ninyo han eh. Traffic pa rin po rito sa kahabaan ng Governor Pascual Street. Magkano yung ganyan?
May nakalagay dito. Ito Uratex parehas na yan. 29.
2.9.
2950.
Pwede na. I'm so proud with my egg.
Bounds.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay papasok na po tayo sa work. At bago po tayo pumasok sa work ay dadaan po muna tayo sa bahay nina Kuya Rudy para silipin po kung ano po yung update sa kanilang ipinapagawang bahay.
Wala, parang Arnold pa naman tong 10 semento.
Tapos na kayong kumain, kuya? Dito ka natutulog?
Naglalatag lang ako ng plywood.
Nilagyan po nila ng ano, ng pangsilong para kahit umulan na hindi mabasa yung mga semento. Natibag na po yung ilang pader. Bale, titibagin na ninyo lahat ito, kuya? Ay, marupok na to.
Wala na eh, marupok na eh. Tumagilid na nga.
Oo nga, no. Ito yung sa mga kapitbahay po nun. Dito yung CR ninyo, ano? Pag-uhukay pa kayo niyan o ano?
Okay na yan. Kasi hanggang dito naman yung flooring ko. Kunin ko yung kapantayan mo. Tatasan na natin.
Ah, bali tataasan na ninyo, han eh.
Okay na.
Sa bagay, malalim na rin naman. Bali, kanya-kanya na pong patrabaho dito ngayon sa mga nasunugan. Sobrang hirap po ng masunugan, talagang back to zero. Kapag wala ka pong hawak na pera o wala pong tutulong sa inyo, ay sobrang hirap pong magsimula ulit. Parang delikado tong yero na to, baka anytime biglang bumagsak. <laughs> Kakatakot. Sige kuya, ako'y papasok na at ano. Dumaan lang ako.
Papasok na po tayo sa work ngayon. Puti na mukha ko. Yan. Dumaan lang po tayo kana kuya at nanghingi lang po tayo ng update at sinilip lang po yung kalagayan niya. Doon pala sa third floor may nagpa-power saw. Traffic pa rin po rito sa kahabaan ng Governor Pascual Street. Dahil po yung halos kalahati po ng daan ay may mga nakatambak po ng mga buhangin para sa pagpapagawa po ng mga bahay. Yan. Kasama ko po ngayon si Papa D, si JR at saka si Erica. So ngayon po ay bibili po tayo ngayon or titingin ng kutsyon na panlatag. Dahil nga pong ginagamit ngayon ni na Kuya Rudy ay pansamantala ay karton lamang. Eh malamig na po tuwing madaling araw dahil pumasok na po ang amihan. So ngayon ay pupunta po tayo ngayon sa Home Along at titingin po tayo ng pwedeng panlatag. Dito na po tayo ngayon sa Home Along. So ngayon po ay bibilhan na po natin sila ng kutsyon. Yan.
Sa ano ata to eh, yung sa ano niya din, laki.
Para mas maganda yung napo-fold lang, no?
Oo.
Para kapag ano, sa umaga naka-fold lang siya na nasa isang tabi lang.
Kung ano ba
Ito.
ito.
Wala bang may hindi. May baka may something na.
Ito yata naman yun. Saan 1.5?
Maliit lang to. Ito to. Ay. Oh, 1.5 lang.
Ito kasi malapad oh.
Oo, ayun nga dapat.
Tapos Uratex pa siya.
Oo. Ah, parang ganyan sa amin dati.
Magkano yung ganyan?
May nakalagay dito. Ito Uratex parehas na yan. 29.
2,900.
2950.
Pwede na.
Pwede kaya ilabas to, no?
Tulad ng
So, bali po ang budget natin ngayon ay around 2,500 to 3,500 lang.
Para dalawa.
Muna.
Yun yung unang-unan, no?
Oo, magdagdag talaga ng una.
Kahit isang ano.
Para kasi pag ganito masyadong manipis.
Ha? 2949 daw. Pwede na.
2,950.
No?
Pwede ba siya i-ano, buklat?
Pwede makita, boss?
Bali dito po sa Home Along, ito po yung may pinakamalapit na mga furnitures na pwede nating mabilhan po dito sa Sitio sa Iskatun, Malabon. Sa Robinsons Town Mall, Malabon naman po ay wala pong department store. Kaya dito po talaga tayo tatawid sa Home Along.
Oo, ito.
Lo.
Ayan, sakto
Oo, manipis.
Ah, kasi laki ng hinihiga sa bahay.
na.
Oo.
Maganda.
Kasya na yun sa sala.
Ah, pwede na. Yung uro na lang yung bang dalawa. Pwede na yun.
Ito.
Tapos kukuha ka unan.
Unan. Saan ka na lang?
Kunin na natin ito siya.
Saan ka lang
May buy one take one ba?
Oo, ayan. 320.
Titingin din daw po sila ng unan.
Huh?
Parang gusto ko nga rin mag-add ng unan talaga eh.
Gusto mo mag-dad? Kuha na rin tayo.
Ayan.
Ito naman po yung unan nila. Buy one, take one. Gentle Bounce. 320 pesos. Pwede na. Same lang siya nito puti. Ito rin po kami bumili dati ng ganito eh. Yung nakalatag po ngayon. Pero ngayon eh, hindi pa po namin napapalitan. Sira-sira na. Dito sa Home Along, second floor to eh. So akyat po tayo sa taas.
Basta gamit bahay. Tara na sa Home Along! Dahil dito, kahit sino ka pa, you belong!
Walang budget, pero gusto mo matupad. Home the best. Don't settle for less. Wait, there's more! Sa bawat installment plan mo sa Home
Dito po pala sa second floor, dito po usually yung mga kitchenware. Mga ano, kitchenware. Kaldero, baso, pinggan. Ako, tingnan natin. Babalik daw po tayo, titingin daw po tayo ng takore. Ito,
Kano yun?
505.
Parang nipis. Mabigat.
Parang ganito yung dati natin, oh.
Kahit na sino.
Sabay ka.
Ito na lang ako. Ayan mga kayami, at nakabili na nga kami. Nakabili na kami ng kultsyon para sa mga bata. Tapos yung unan. Ayan, nag-request din yung kayami nyo ng isang unan. Bumili rin kami ng bagong takore. Dahil yung takore namin ay ano na, dispalyado na. Ayan, kasama natin si GR, yung boyfriend ni Ikay. Yung si Ikay. Bali, ang ating kayami ang magbabayad ng mga pinamili natin for today's video.
Mahal din pala pag yung credit, no? Yung interest.
Mahal yung tubo niyan. Ayan mga kayami, at nabayaran na nga ni Iki ang kanyang mga pinamili. At nagkakahalaga ng magkano, Dre?
3953.
3953. Napaka-generous talaga, oh.
Dito naman dadaan yun eh. One way lang. Hindi, one way dito lang. Finally. Ma'am, papupunta ko ng resibo ng isa.
Alin? Apat lang. Apat saka isa. Ikot yung resibo, ma'am. Apo.
Nakabili na po tayo. Dahil naka-duty nga po tayo, ang magdadala po niya sa bahay si JR at saka si Erica. Check pa, kay check pa yata nila. So bali ang magdadala po niya sa bahay ay si Erica, si Igay at saka si JR. Dahil naka-duty po ako, si Papa din naka-duty rin niya sa trabaho. Let's go! Double checking lang daw siya kung nakalock. Pogi na kasama ko sa closing. Oh. Uwian na, guys. Uwian na. Sabi mo nga, uwian na mga kayami. <laughs> Gag. Kamusta mga kayami? Magluluto po tayo ngayon ng adobo. Adobong manok. Let's go! Papainit na po tayo ng mantika at lalagyan po natin yan ng itlog. Laga-laga. Pinigisa na po natin ang bawang at sibuyas. Bango. Lagyan na rin po natin ng paminta. Sira na pala to. Naparami tuloy. <laughs> And so bali, isasangkutsa lang po natin itong manok at aantayin lang po natin maluto. Yan. Kumukulo na po. Lalagyan na po natin ng dahon ng laurel tsaka po ng toyo. Nagtubig po yung ating manok. Lagyan na po natin ng toyo. Powered by Silver Swan.
So, ito po ay atin lamang pong tatakpan at medyo antayin lang po natin na mag-blend na po yung toyo sa ating manok. Yan. Lalagyan na rin po natin ng suka. Tansyahan na lang. Let's go. So, antayin lang po natin matuyot yung ating adobo. Yan. Para magmantika, para mas masarap. Ngayon naman po babalatan po natin yung ating itlog. So, bali ang content po natin ngayon ay tamang pagbabalat ng itlog. Yan. Hindi ko po alam kung ilang minuto kong nalaga yung itlog, pero I'm so proud with my egg dahil perfect ang pagkakaano. <laughs> This is a big achievement for me dahil sobrang perfect na pagkakalaga natin sa itlog. The perfect eggs. At ngayon naman po ilalagay na po natin yung ating mga itlog. At shoutout po sa ating masugid na kayami na si Zinaida Alina. Let's go! Yan, lutong-luto na po yung ating manok. At lutong-luto na rin ang itlog. At pwede na po tayong kumain. Yan, nakaluto na po tayo ng adobong manok with egg. Yan. Mauna na kayong kumain, te. Mamaya pa kami mga alas 9. Deng, kain na kayo, Deng. Riray. Kuya Ronnie, kain ka muna.